Ayan. Hello, Sis Yoli. Ngayon ay, ay araw ng iyong pagsilang. Kaya binabati kita ng happy, happy birthday and many, many more birthdays to come. Uh, enjoy your special day. Mag-ingat ka dyan lagi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hello, Ma! Happy birthday! Um, greetings from Philippines to Kuwait. <laughs> Ayun, uh, again, happy birthday and uh, wish ko na matupad mo lahat ng pangarap mo sa buhay and alam ko na uh, may isa doon na natupad na natin and um, I am so blessed and thankful na ikaw yung naging mama ko kasi uh, sa dami nating pinagdaanan, uh, naging matatag tayo sa buhay. Ano? And ayun, happy birthday ulit na miss na miss ka na namin dito sa Pilipinas. I love you, Ma!
Ah, hello po, happy birthday po Mama Yoli. Ah, mag-ingat po kayo dyan sa abroad. At God bless po. Again, happy happy birthday po.
Yo, what's up mga ka-idol? Good morning. Ang araw natin ay November one. So, ngayon, may babatiin akong tao na napaka-importante sa buhay ko at napakahalaga siya para sa akin. At napaka-importanteng tao ang babatiin ko sa araw ngayon ng November one kasi kaarawan niya at birthday niya ngayon. So, babanggitin ko na yung pangalan niya. Happy, happy birthday, Lalabs. More birthday sana, Lalab, at mag-ingat ka lagi dyan sa iyong trabaho at lagi kang malusog, walang sakit. Happy, happy birthday, Lalabs. Mahal na mahal kita. At nandito lang ako nag-aantay para sa iyo. Pag-uwi mo, Lalab, sa laging pakinggan at tatandaan na mahal na mahal kita. Happy birthday uli. More birthday sana ang dumarating sa iyo sa buhay mo. Hanggat nandiyan ka pa, nandito lang ako nag-aantay. Aantayin kita sa iyong pagbabalik, Lalabs. Dahil mahal na mahal kita. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Happy, happy birthday, Lalabs ko. Bye-bye you.
Hello, Sisi Mangyan! Today is your birthday. Happy, happy, happy birthday sa iyo. And I wish you is good health and then success, okay? Uh, take care always and I love you so much. Mwah! I love you, Sisi Mangyan. Ingat palagi and happy, happy, happy birthday. More birthday to come. Bye-bye, Sisi Mangyan. I love you. Ingat ka lagi dyan. Enjoy ka lang ha. Enjoy your day. Okay, bye-bye. Ma maraming salamat dahil ano, dahil nakilala kita sa YouTube. Ayan, nagka-friend-friend tayo. O, di ba? Salamat din sa mga support-support mo sa akin dati. Ayan. <laughs> Basta mag-ingat ka dyan lagi. At alam mo naman ang buhay natin abroad, di ba? Ingatan mo lang lagi yung sarili mo dyan. Ah, mahal kita. <laughs> Mahal kita bilang kaibigan si Ate Mangyan. I love you. Mwah. Happy, happy, happy birthday sa'yo. Bye-bye.
Guys, good morning Riyadh K S A. Ayan, mapagpalang araw sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga O F W na nandito ngayon sa ibang bansa. Ayan, nandito sa aking uh, kinatatayuan. Dahil good morning Riyadh K S A. Ayan, for the day sa vlog of greetings from Ate Mangyan Vlogs. Ayan, special day for you and the greatness. Beautiful day. Ayan. Happy, happy birthday Ate Mangyan. Ayan, more sa more blessing to come. At lalo na sa iyong family yan sa Pilipinas. Ayan, uh, maging success ang iyong career at sana huwag kang magbago sa mga ka-team natin. Ayan, Team Kuyaw. Ayan, ang ating bagong team ngayon na magiging uh, success sana at sa lahat po ng mga friends natin. Ayan, happy happy birthday once again for you. Ayan, God bless at more uh, uh, birthday pa na darating sa'yo. At from C N G Vlog, I love you.
And happy happy birthday, Mami Yuli, and and more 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 birthday. And ingat ingat po palagi dyan sa iyong trabaho. Yun na po, Mami. And God bless. And maging enjoy for enjoy po sa iyong birthday, Mami. Sige, bye-bye.
Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening in the whole world. Sa maganda ko ng mundo, this is Ono Nevena Mulato, ang iyong lingkod, Charis. Ayan, so hindi na tayo magpaligoy-ligoy guys. Hindi na natin taataasin to, yung ating mga videos for today's video, Charis. Ayan, so um, May babatiin lang ako sa kanyang kaarawan for November one. Ayan. So, Ate Mangyan! Ate Mangyan Vlog. Ayan. Happy, happy birthday to you and more birthday to come and good health always and I love you. Thank you so much. Ayan, nakilala kita sa larangan ng Y T. Thank you, thank you so much. You are the good friends. Ayan. Happy, happy birthday, Ate Mangyan. Mwah, mwah, mwah.
Hi, Lalabs Yoli! Una sa lahat, nais ko munang batiin ka ng happy, happy, happy birthday to you. Wish you a good health, long life, more blessings, more success to your career, and uh, more uh, birthdays to come. Enjoy your day. Take care always. We love you and God bless you. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Love you. Mm.
Hi, Ma! Happy birthday! I wish all your birthday wishes come true. You are a constant light in my life. And you deserve everything you ever hope for on your special day. Mm. Uwi ka na po. Miss ka na namin lahat. Miss ka na nila, kuya. And sana magsama-sama na rin po kayo tatlo. Yun lang po. Bye-bye!
Happy, happy birthday, Sis Yoli. Wish you all the best in life and sana matupad lahat ng mga pangarap mo sa buhay. And good health. Ingat ka dyan palagi. Happy, happy birthday, sis. Sana pag uwi mo, magkita tayo dito sa Pinas. Okay. Ingat ka dyan palagi. Happy, happy birthday ulit. Mwah.
Hi, Mami Yoli. Happy birthday. God bless you even more. Love you.
Hi guys! Kumusta po ang lahat? Uh, gusto ko po sanang batiin ng maligayang kaarawan ng ating kaibigan na si Sis Yoli. Sis, happy happy birthday! Stay young and pretty! Love ya!
Hello everyone, and first, thank of all, I would like to thank God first because uh, He give all my strength para bigyan ng lakas ng pangangatawan. God give us our para mapagtagumpayan ang lahat ng pagsubok sa buhay. And God gives me na maging strong sa lahat ng mga pagsubok. Thank you, thank you, Lord. Sa kabila ng lahat, sa kabila ng mga pagkukulang ko, hindi mo ako pinabayaan. Sa kabila ng mga pagkakasala ko sa iyo, every hour, every minute, and every single day of my life, nagkakamali ako sa iyo. Sa kabila noon, Panginoon, di mo ako pinabayaan. So maraming maraming salamat, Lord God. Ikaw lang ang nakakaalam ng lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan ko. Ikaw ang nakakaalam kung sino ako at ano ako, Lord God. Uh, thank you po kasi binigyan niyo pa ako ng another one year of age. So, thank you, thank you po. And wish ko lang, sana bigyan mo pa po ako ng mahabang buhay para magampanan ko yung tungkulin ko sa aking mga anak. As a single mom, alam ko, Lord, na kakayanin ko ang lahat ng ito. And salamat po sa lahat ng mga bumati. Ayan, nag-send ng greetings. Salamat sa inyo, guys. Thank you, thank you talaga sa effort ninyo. Salamat, salamat ng marami. And, and I wish sa inyong lahat. And God gives you also a long life. Ayan, magsama-sama pa tayo sa white world. <laughs> And also sa social media. Ayan, hindi lang sa Y T, sa Facebook din. And real life also. Ayan. Thank you, thank you guys. Maraming maraming salamat. I love you all. Mwah. Salamat.